Kaya nagpunta dito ngayon si Aling Rochelle, sinamahan niya kami dahil laging nagsasabi si Vandam na gusto na raw niyang mag-asawa. Eh, oh, so pupunta na tayo dun sa liligawan mo.
Oh, pupunta ko ligawan.
Ano sasabihin mo dun sa liligawan mo para magkaroon ka na ng asawa?
Para tulong ang asawa pati ang anak.
Tol.
May ipapakilala ko sa iyo, geng.
On.
Si Vandam.
Manong.
Mga kabarangay, no? Magandang umaga sa atin lahat, mga kababayan. Ah, sa araw na ito, medyo iba yung uh, topic or vlog natin ngayon. Kaya nagpunta dito ngayon si Aling Rochelle, sinamahan niya kami dahil laging nagsasabi si Vandam na gusto na raw niyang mag-asawa. Kaya naman sa araw na ito, uh, may pupuntahan kami, samahan namin si Vandam para manligaw. No? Kasi ito'y bunsong anak namin to. Turong ka dito. Oh, tignan nga natin sa gitna nga. Lapit ka sa akin. Lapit ka, honey. Oh. Sinong kamukha ni Vandam, mga kababayan? Ako o si Mami Rochelle? Ha? Vandam, sinong kamukha mo? Si Mami Rochelle o ako?
Eh, ikaw, tambuka sa dalawa.
Hindi!
Ha?
Hindi! Tingnan mo, si Mami Rochelle kamukha mo eh.
Tambuka kami.
Oo.
Oh.
Maganda ba yung mami mo?
Maganda.
Okay. Oh, so pupunta na tayo dun sa liligawan mo.
Oh, pupunta ko ligawan.
Ano sasabihin mo dun sa liligawan mo para magkaroon ka na ng asawa?
Para tulong ang asawa pati ang anak.
Mm-mm.
Ah, uh, dati, titipag ang puso ko para sa'yo.
Oo, oo. So dahan-dahan lang, titignan lang muna natin.
Oh.
Ha? Pero liligawan mo.
Itong maganda.
Maganda. Yung maganda yan. Tara. Let's go, mga kababayan. Maganda yun. Ano ka ba?
Pangit.
Ano ka ba?
Maganda.
Maganda. Hello po. Hello. Kumusta? Saan si Gingging?
Genggeng.
Sino si Gingging?
Guling.
Gandang umaga po, Daddy Frankie.
Ha? Ay. Ay, good morning. Kumusta ka?
Genggeng.
Genggeng.
Ay. Kuya.
Oh.
Mga, kuya.
O, upo, dito tayo.
Hmm.
Hmm.
Gandang umaga po sa inyong lahat.
Hi. Oo. Kayo po yung nanay?
Opo.
Dito tayo po.
Kuya.
Dito ka, Ining.
Kuya. Te.
Oh.
Hi.
Ay, magbe-bless siya. Very good.
Mayong.
Ano pangalan niya, Nay?
Susan po.
Tatay.
Susan.
Papa.
Ilang taon na po siya?
Mayang.
Ano po, twenty-two.
Dito ka, be? Dito ka? Kay mama? Tabi ka kay mama?
Ayan, paupuin niyo po siya.
Oy.
Upo ka.
Mm-mm.
Upo. Oo, ikaw ang maupo.
Mm-mm. Ayan, kayo po, Nay, ano pangalan niyo po?
Susan. Ito lalin po.
Tutan.
Kayo si Nanay Susan. Ha?
Gingging.
Genggeng?
Oh.
Oh.
Tan?
Oh.
Mamo.
An- mama mo.
Oh.
Ikaw, pangalan mo?
Mayong.
Mayang.
Oh.
Eh, Mayong.
Mayong. Okay, manom.
Ugip inom.
Ngingi. Am am.
Um,
Baaw.
Kumain ka na?
Hindi.
Ay, hindi ka, hindi ka pa kumain.
Manok. Manok.
Ha?
Baboy.
Baboy.
Oh.
Yung ulam nyo.
Manok.
Manok.
Oh.
Hmm. Ilan taon ka na?
Mayong.
Mayang. Oh.
Gingging. Gingging.
Genggeng.
Oh.
You know what's up, Genggeng? Oh, come on.
Amon.
May papakilala ko sa'yo, Geng.
An.
Si Vandam.
Manam.
Vandam.
Gingging.
Oh, kausapin mo, kausapin mo. Kumusta ka?
Ah, musta ka na?
Eh.
okay.
Tanungin mo pa.
Mayang.
Ah, musta ka na?
Eh.
Okay lang po.
Iyon.
Ikan.
Ah, ah, ano ulam mo?
Ing.
Masarap?
Tabi ka doon. Tabi kayo, upo ka. Tabi kayo.
Po.
Oo po. Ayan. Tabi kayo, Mayang. Ayan.
Ah, ano ulam mo?
Manok.
Manok.
Baboy.
Eh, maganda, maganda tulugan mo.
Baboy.
Ba manok.
Ah, eh,
Baboy.
Mm.
tulugan mo maganda.
Mm.
Eh, tapos, tapos naligo ka araw-araw.
Gingging. Maman. Di.
Ah, marunong.
Ang besar.
Malamig daw.
Malamig.
Besar. Mayang.
Naarang ka na pa.
Mama.
Marunong ka na basa, marunong ka sulat.
Oh.
Marunong daw siya.
Gingging.
Oo.
Marunong.
Mm.
Ako sulat, hindi ako marunong. Basa, hindi ako marunong eh.
Mm.
Ah.
Mayang, Mayang, pogi.
Bugi, oh.
O, tingnan mo nga. Parang, oh. Oh, wow, nagkatingin.
Wah, angkat. Ay.
Wow. Oh, di ba?
Ha?
Pogi.
Bugi, oh.
Oo, maganda ka rin, di ba?
Oh.
Maganda.
Tuyan, tuyan.
Mike.
Ni?
Mm-mm.
Tak.
Oh, Mike.
Gingging. Makan.
Genggeng. Bakit laging genggeng ang sinasabi?
Kapatid niya po yun.
Mayang.
Ah,
Yun lang po ang alam niyang sabihin yung mga pangalan ng kapatid niya, ate niya, yun.
ah, akala ko yung uso ay pangalan ng kapatid niya yung Genggeng.
Opo.
Kaya lagi niyang binabanggit.
Opo.
Ni,
Mm.
Ano po yung naging sakit niya, Nay?
Ano po, napansin po namin ganyan na nung three years old na po siya.
Ah, nagsimula na ganyan siya nung three years old siya.
Opo, nalaman po namin nung ano na, malaki na siya.
Ay.
Nakapag-aral din siya?
La.
Hindi na.
Hindi siya nag-aral. Nung bata pa kasi takot sa tao yan. Kaya ano, ganyan na siya.
Manyani.
Mm-mm.
Manyani.
So dito lang siya sa bahay.
Opo.
Buti hindi naman siya gumagala.
Minsan po pag napabayaan, pupunta siya doon. Kaya ano, kailangan laging naka, may bantay siya.
Ay. Hello.
Hello? Pero bumabalik naman siya sa bahay.
Opo.
Ni kani? Hmm? Hmm.
Bumabalik naman po siya.
Kuya.
Nakakaintindi naman siya sa salita.
Opo, pag tinawag mo siya, yun. Pero pag inaway siya ng mga kapatid niya, yun, yan ang ayaw niya, nananakit siya talaga.
Ano na, lumalaban din siya.
Opo, kahit nga po ako, nilalabanan niya eh.
Pero sumusunod naman.
Sumusunod naman po siya.
Ano ba yung tawag sa sakit niya? Napa-check up niyo na ba yan?
Hindi po, kasi takot sa doktor yan eh.
Hindi.
Hmm.
Kahit nadalhin sa ibang lugar yan, takot.
Hmm.
Pero okay naman, ganyan lang siya.
Opo.
Hindi naman siya sakitin like mga nilalagnat, gano'n.
Nila, nilalagnat naman po siya pag ano.
Oy.
Parang normal na tao din.
Hello.
May mga time din na sipunin, gano'n.
Opo.
Ni kani?
Opo.
Kani?
Pero malakas naman kumain.
Yun po, malakas siya kumain. Pero pag wala siyang ulam, ihagis niya yung pagkain niya.
Ay, hmm. Anong gusto niyang ulam?
Mm-hmm. Paborito niya, manok, yan, baboy, nilagang baboy, yan.
Dapat tinuruan niyo rin sa gulay.
Sabaw lang ang gusto niya.
So, ano bang, ano po bang trabaho ni nanay?
Wala po, sa bahay lang.
Ang asawa niyo po?
Ayan po, nag-aano siya, nagdi-deliver siya ng mga furniture. Pero bihira din po.
Ah.
Halos sa ano po, isang buwan, dalawang beses lang siya makapag-deliver po.
Mm-hmm. So, saan ang bahay niyo po dito?
Dito po.
Mm. So, ayan mga kababayan. Ano pangalan niyo ulit?
Susan po.
Si Nanay Susan po mga kababayan. Siya po yung uh, nakita namin dito. Nakita namin kasi si Mayang. Pero mas kilala siya sa pangalan Genggeng. Pero nalaman naman natin mga kababayan na uh, parang habit lang niya yun dahil pangalan pala ng kanyang kapatid.
Oh.
At uh, kaya namin pinasyalan para magkaroon din ng kaibigan si Vandam. No, Vandam?
Oh.
Dalhin natin, sama natin siya minsan sa shelter para may kaibigan ka.
Eh, sige, bahala ka.
Hmm. Pwede ba yon?
Ay, kuya.
Pwede.
Oo, kausapin mo.
One.
Oh.
N.
Pwede.
On.
Yun.
One.
Ilan po silang magkakapatid na eh?
Bali, siyam po.
Ay, siyam. Pang ilan po siya?
Panganay po.
Panganay. Ilan taon na siya?
twenty-two.
twenty-two. So yung mga, mga sumunod sa kanya, may mga pamilya na rin.
Yung tatlo po.
May asawa na.
Oh.
Kumusta naman buhay-buhay dito?
Ni, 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 ni,
Ayan po, mahirap po.
Ano?
Run.
Uran daw.
Ah, ulan.
Betul.
Ha?
Betul.
Ang betul.
Hmm.
Malamig daw. At hindi nakapagsalita ng Tagalog mga kababayan. Sige.
Opo.
Pangasinense po siya. Pero alam ko na, naiintindihan mo rin salitang Tagalog.
Ha?
On.
On.
O.
Oh, masayahin si Gingging, no?
O.
Bakit masayahin?
Minum.
Ha?
Minum.
Minom.
Uminom.
Bu.
Abo daw.
Maman. Baloy.
Sa bayan.
O.
Sino?
Mayong.
Si Mayang.
O.
Ikaw si Mayang.
Sa.
Oh.
Sa.
Pangalan mo?
Ni mama.
Ay, Mama. Eh, papa mo nasaan?
Baloy.
Nasa bayan.
E.
Love mo ba si Mama?
D.
Bakit? Ay, love niya si Mama.
Oh.
Kiss mo si Mama.
Mm.
Oh, love niya si Mama. May pakilala ako sa'yo, si Mami Rochelle. Oh.
O.
Hello.
Oo.
Hi, Mayang.
Oo.
Mayang.
Hello po.
Oo.
Kamusta ka na, Mayang?
E.
Ha?
Okay lang po.
Gingging.
Genge.
Geng-geng.
On.
Okay ka lang?
On.
Kumain ka na?
Baaw.
Aba, oh.
O.
Anong gusto mong ulam?
Manok.
Manok. Bukod sa manok, baka.
O. Bakaw.
Mahal yung baka.
O.
Okay. Anong talent ni Mayang?
Raman manok.
Ha?
Bu.
Abo ko no.
Anong talent? Marunong ba kumanta si Mayang?
O.
Ah, sige nga, sampulan mo nga ako. Paano kumanta si Mayang?
Kansyon ka pa no.
Mayan.
Oo. Si Bandam, marunong kumanta. O, sige, ikaw nga, Bandam, kanta ka muna, tapos sunod siya.
Chinese lang tantayin ko eh.
Ha?
Chinese.
Kahit ano.
Ah.
Oh.
Jin jiao wa jin jin yo yo, da jin yo yo wa jin jin da, da jin yo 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 wa, yi ya yi yo yo yi jin jin jin, da jin yo wa, ya yi yo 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 dong dong, a so so de si.
Ano ibig sabihin nun?
Ah, pare. Ah, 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 taben.
Ano ibig sabihin nun? Oo.
Ah, ang taben. Ang ano title ng tanta ko?
No.
Ah, Papa, <coughs> Papa Rosa.
Ah, o sige nga, kantahin mo nga sa Tagalog. O, itagalog mo naman para marinig niya, oh. O, dali, itagalog mo yung kinanta mo.
Ah, iba na lang.
O, sige.
Ah, mate no te mate ka to te budo te te burusaro marurua mazaga marurwe mas.
Amen.
Ah,
O, si Mayang naman. O, Mayang, marunong kumanta, no?
Mm.
O, ikaw rin. O, apir kayo. O. Kaya lang, parang natakot siya eh. Nung kinantahan mo ng Chinese, sabi niya, hindi ko naintindihan.
kan.
Ni mama o.
Hmm.
Ah, ah, si Mama na lang kakanta.
Uh.
Oh, marunong din kumanta si Mama.
O.
Ay, galing. Eh, ikaw din, kanta ka rin.
Sayaw po ang kahiligan niya.
Ay, sayaw.
Mayang.
O, sige nga, sayaw kayo ni Bandam. Mayang, si Bandam. Bandam, si Mayang.
Mm.
O, magkaibigan kayo, ah.
Gingging.
Makabigan.
Geng, geng.
Gingging.
Yeah.
Marunong ka sumayaw.
Oh.
O, paano sumayaw? Tayo ka nga. Paano sayaw?
Sayaw ka daw. Paano yung sayaw mo?
Testing. O, tayo ka rin, Vandam. Sayaw kayong dalawa.
Paano yung sayaw mo?
Paano yung sayaw ni Mayang?
Ging ging.
O, geng-geng.
Ah.
Taraninanan.
Pag may tugtog, sasayaw.
Geng-geng. O, ah, walang tugtog eh, no?
Mama no.
Pero pag may tugtog, sasayaw din siya.
Opo. Sasayaw siya mag-isa.
Mama oh.
Hmm?
Mama.
Mama.
Joe.
Mm-hmm.
Papa.
Yan.
Oo.
Mabuti na, eh, no? Kahit ganyan siya, hindi nyo pinapabayaan.
Opo.
Mm-mm. Siya yung pinakatao ng bahay lagi, ano? May mga ganyang bagay talaga ng pangyayari, mga kababayan, sa pamilya. Kumbaga, swerte tayo pagka yung mga anak natin naging lumaki, na naging maging maayos ang lahat. Pero swerte rin tayo pag nagkaroon din tayo ng mga ganito. Di ba? Kumbaga, yan po ibigay ni Lord, bigay ni God. Kumbaga, si God lang naman kasi ang nakakaalam ng lahat. Hindi po ibibigay ni God ang isang bagay na hindi natin kayang gampanan. At kung ano man ang ibinibigay ni God sa atin, yon ay mas, uh, may reason, may pinaka mas magandang reason. Maybe ito yung uh, pinaka mas maganda compare sa yung ibang iniisip natin, di ba? Kaya kung ano yung ibinigay ni God sa atin, yon ay maluwag sa puso natin tatanggapin lahat. Dahil, gaya na aking sinabi, may mas magandang option siya kung bakit niya ibinibigay yung mga ganitong mga sitwasyon, no?
Mm.
Kaya ano't ano man meron, pasalamatan, labanan, naiintindihan ni Mayang.
On. On. On.
So, happy ka, Mayang?
Mm.
Opo.
Opo.
Opo. Mayang. Ayun. Oo. May, may bigas si Mayang.
Manu.
Ay, manok ang gusto.
Mayan.
Bigas, ayaw mo?
Sang.
Ayaw.
Sang.
Bakit?
Sang.
Marami kayong bigas.
Mm, ini.
Ah, marami pala eh.
Yan, mama, oh.
Si Mama.
Mm.
Oh, marami palang bigas si Nanay, no?
Mm.
Mm-mm. May regalo sa'yo si Mami Rochelle.
On.
Gusto mo?
On.
Ayaw mo ng bigas. Pambili na lang ng manok.
Hindi. Mayan. Oman.
Ha? Gusto mo, ano, pera, pambili manok?
Hindi.
Hindi. Anong gusto mo?
On.
Si Vandam na lang. Iwanan namin dito si Vandam.
Ini.
Iwanan ko na lang si Vandam dito para may kalaro ka.
Hindi.
Ay, ayaw mo kay Vandam?
Ay, ay.
Ay, ito gusto mo.
Bang.
Ha?
Bang, non.
Ha? Ano daw?
Mabaho daw po.
Bang, bang.
Mabaho si Vandam!
Bang, non.
<laughs>
Yun lang po alam niyang sabihin.
Oo.
Kaya,
Oh. Naligo naman si Vandam kanina eh.
Hmm.
Hmm. Lapitan mo nga, amuyin mo nga. Ano amoy?
Amoy.
Ah? Anong amoy?
Bungi.
Ang banget. <laughs> Naligo siya.
Hmm.
Oo. Ah, kahit ganyan siya mga kababayan, marunong, no? Okay. May regalo si ano, si si Mami Rochelle. Dito ka, Mami. Mayang.
On.
Kaya, oh, very good. Kaya kami nagpunta dito dahil may regalo kami sa'yo, ah? Okay, ah? Papakabait ka, ha? O, apir kayo. Ga- bakit, ba't ganyan ka makatingin sa kanya? Parang type mo siya, ah.
Mm.
Hindi, hindi ko type yun.
Oh, ba't ganyan ka makatitig?
<laughs> Hindi ko type.
Oo. Eh, type ka niya eh.
Hindi.
Ha?
Ah, uncle.
Ah.
Uncle.
Uncle.
<laughs> Uncle, oh.
Oh. Yan. Nay, kaya kami pumunta dito para mag-abot lang ng kaunting tulong para kay Mayang. Ano po?
Opo.
Hmm, huwag niyo siyang pababayaan, no?
On.
Iyo, ang galing ni. Pero active siya, no?
opo.
Okay.
On.
Oh, sige, Mami, ikaw.
Ayan. Ito, Mayang, ha? Bibigyan kita ng pambiling ulam. Anong gusto mong ulam ulit? Anong gusto?
Manok.
Manok. Ah, sige. Bibigyan kita ng pambiling ulam mo, ha? Hawakan mo.
Marunong din magbilang, upo ka na lang.
Hawakan. Bibilangin natin, ha?
Hmm.
One, two, three, four,
One.
Oh.
five, six, seven, eight, nine, ten.
Oh.
Thank,
Yeah, no.
Yan.
thank you
Ah.
Mabili ka ng ulam mo, ha?
po. Kamo.
Yung paborito mong ulam, ha?
Salamat po. Kamo ah.
Uy, ang galing. God bless.
Kuya ne.
Mm.
Eh, happy ka na? Happy ka?
On.
Oh,
Oo.
Anong bibilhin ni Mayang?
Ano bibilin mo daw ulam?
Ano?
Manok.
Manok. Tsaka?
Ah.
Saka ano?
O, sige, Nay, kunin niyo po, Nay.
Ano pa?
Mm.
Oo, napakabait. Bibigay niya kay mama.
Bigay niya kay nanay. Marunong din ba siya sa pera?
marunong po.
Ah, bumibili rin.
Kuya ne, ne.
Opo.
Kaya pala happy siya.
Happy siya.
<laughs>
Hello.
Paborito niya, soft drink.
Hello.
Ganyan.
Ah.
Bibili siya mag-isa.
Kuya, hello.
Okay, hello.
Mm-mm. Dapat mapagupitan siya, Nay.
Opo.
Mm-mm.
Mm-mm.
Ayaw naman po magpagupit sa iba. Ako lang po nagugupit sa
Ay, kuya, hello.
Ay, kayo lang.
kanya. Opo.
Mm.
Hindi ko maharap kasi.
Yan.
<laughs>
Very good.
Ayan, magpagupit ka, ha?
On.
Gusto mo magpagupit? Dalhin kita sa, ano?
On.
Sa, sa parlor?
Ayaw niya pong sumama sa iba.
Ini.
Mm.
Sa nanay lang.
Opo. Hindi niyo siya maisasama kahit ano,
Kuya, kuya.
Ah, ayaw?
sa ibang lugar.
Hello.
Ayaw niya po.
Hello. <laughs>
Mm.
Basta dito lang sa bahay. Diyan.
Kumusta naman kayo dito, Nay, nung nabaha? Nung bagyo?
Ganyan po. Maputik po.
Ah, maputik. Umabot din ang baha dito?
Konti po.
Mana?
Oh, okay.
Mana?
Basta ingat kayo, no?
Mana?
Mm.
Maraming maraming salamat nga pala. Ako po si Daddy Frankie,
Maraming salamat po. Opo.
On.
si Mami Rochelle, at ang aking mga kasamahan, no?
Hello.
Hello.
Yon mga kababayan, mga kabarangay, uh, sa araw na ito dahil uh, humupa na rin ang uh, baha, tapos na po yung uh, bagyo. So ito naman ang uh, misyon ng Team Daddy Frankie, misyon kasama si Mami Rochelle, na pasyalan yung mga kababayan natin na talagang mahirap ang buhay.
Mama na.
Bukod sa hirap, may mga ganito pa silang pamilya na inaalagaan.
Mana?
Kaya atin silang dinalaw, abutan ng kaunting tulong.
Ay!
Napakasarap sa pakiramdam mga kababayan na, ayan, makikita mo,
Oy, te.
Uy.
ayan, di ba?
Mm.
Mapagbigay tayo ng kaunting tulong ay uh, napakasaya na niya, no?
Mama.
Sige, God bless po. God bless. Ingat kayo, ha? Oo, mm, bait.
Bye-bye.
Buti natuturuan niyo siyang mag-bless.
Siya lang po, nakikita niya po sa
Galing.
Ah, nakikita niya
mga
Eh,
ginagaya.
Ay, ingatan mo
mana?
Hmm.
yung pera mo, ha?
Ingatan mo yung pera mo, ha?
Ha? Bili ka ng ulam nila, ha?
O, banda, malika tayo ka. Ba't tahimik mo na dyan?
Tahimik.
Oh, oh.
Ay, kuya!
Kuya.
Ah.
Oh, oh.
One.
Love, love, sige kuya. O, kuya ka daw niya eh.
Tuya.
O, ano masasabi mo?
Ah,
Ano sabihin mo sa kanya? Ikaw naman, interviewin mo si nanay.
Ah, ito pambili ng ulam. Manok tayo, limpo.
Opo.
Oh, parang
Maraming maraming
oy, ay,
ulam niya puro masarap.
salamat po.
kuya.
Ah. Ah, ah.
May binu-
Inaamoy niya talaga si Vandam.
Ah, mana?
<laughs>
Eh, eh,
Mana?
Sige, maraming salamat po.
eh, eh, Ma, ma, maraming salamat.
Ah.
Oh, sige po.
Bye.
So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po and God bless po. Mga kababayan, mga kabarangay, ah, sakali po na nagustuhan niyo po yung ginagawa ng Team Daddy Frankie at kung sakaling uh, nandyan pa kayo sa oras na ito, maglalambing po ako mga kababayan para tuloy-tuloy po ang ating uh, pagtulong, uh, pag-share ng mga blessing. Maglalambing din ako sa inyo na pakishare po ang video ito para sa ganon ay mas makatulong pa tayo. Mga kababayan, sa munting pag-heart, pag-share ng mga upload videos namin, dyan po kami kumukuha ng uh, revenue para ipantulong, ipamigay sa ating mga kababayan. At syempre, baka hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, kay Aling Rochelle, sa aking team, pwede nyo rin po silang i-follow, i-subscribe, nang sa ganon, mas lumawak pa ang charity na ating ginagawa. God bless po sa atin lahat. Mami,
Um, maraming maraming salamat po sa pag-support nyo sa Team Daddy Frankie. Sana wag po kayong magsasawa. Ah, lahat po ng team ay i-follow nyo. And, and I, Aling Rochelle po, ah, meron po akong YouTube channel and Facebook. Sana po huwag niyo pong kakalimutan mag-follow, mag-share. Okay, maraming maraming salamat po. Ingat po kayo.
Kuya Vandam, oh, ano sasabihin mo sa mga followers natin?
Ah. Papalo mo sa YouTube, Facebook. Oh. Tapos, mga pawit, mga bowit. Ah.
Hmm. Ingat po kayo, kamo.
Eh, ah, ingat tayo.
Yan. Thank you so much po. Bye-bye po.
Maraming salamat po.
Night. Thank you, ah. Hello po. Morning. Good morning. Hi. Oh, bless. Oh, very good. Hello po. <laughs> Kumusta kayo dito?
Ah? <laughs> Ah, pag, ha?
Kailangan ayuda. Kailangan ayuda.
Kailangan ayuda? Wala pa ba ayuda dito?
Gapune.
Ala, anong barangay ito?
Ah, Sitio Pugo, Don Pedro.
Ay, Sitio Pugo. Mm-mm.
Balik kay Manayan laki, sir.
Ay. <laughs>
Alam ko no, amay gat, napapalap ko diyan sinisama ni, tayo na may anilon pandemic, naninanta kayo, disguise yo pulubi.
Salamat. Oo. Oo.
Anggad amay, amay, amay so daanakar yo, uh, kakarkinid Bicol niya mo, Tagaytay, pero amay ka, karuman, sa amay mabantayan ko, amay jat mangkop, mga taram, tapos amay,
Opo. Oo. Galing kami ng Capiz, Iloilo, Bicol, Aklan. Opo.
May ugaw.
amay akulaw Yakuba, ah, may kiyat sa abay ka naman kikinit sa may vlog
Oo. Oo.
Tapos yung
niyo.
Sige po.
bata na taga San Carlos na
Oo.
Pero ang kikukup, tagay na kaya,
nagtitinda ng sibuyas at bawang.
Ay, oo.
Po, pal, ano kasi, followers kami, Daddy Frankie.
taga tagay na real skill, si Daddy Frankie, Pangasinan, Pangasinan, kaya nasalita kayo Pangasinan, kanya taga Pangasinan man na.
Oo. Thank you so much. Opo, anak ng Pangasinan tayo.
Inar kayo balito sir ay?
Ano, actually, nakatira kami sa Makati.
Ayat Makati.
Pero dito ako sa Aliaga, may bahay din kami doon.
Ayat Aliaga.
Opo. Mm-mm. Opo, taga-Aliaga ako.
Kaya ako ninaling ko na, may analik ko yung motor may Ninja Rider yung one thousand c c.
Ah, oo.
Pulubi, akte, kugari.
<laughs> Thank you po.
<laughs>
Hayaan niyo po. Kasi ngayon kasi ang uh, dala namin, kunti lang. So pag-iisipan ng team kung paano makapaghatid ng ayuda dito, ano?
Kaya pero meron lima dyan, sir. Amay Agyo, si Boss J B.
Si Boss G B.
Ah, opo.
Nantipat, nung wala rin ka, bukan
Sabi niya, babalik daw.
Oo.
jay, kung nga pula dyan, gatita, natan kit, nakarto dya, kanya.
Oo. Mga ilang kabahayan po yun nandito?
No dyan, sa,
Pero alam ko, I think two years ago, nakapagbigay na ako ng bigas dito eh, Pugo.
ajat, di matama na man, sir, di
Ah, ah, kabila yan, oo.
Kabila.
matbandaman.
Nagbigay na kami ng bigas dito noon yun.
Hmm.
Ay, dito, oh, hindi pa.
Dito po, bihirang nabibigyan ng biyaya dito sa compound na to.
Kanya nan, kiniman kapasyo, to Daddy Frankie, manay tamay
Wala laging ayuda.
Walang, hindi umaabot dito.
question yun eh.
Wala po.
Basta may kasi uri, <laughs> ano ni, ano si Boss
Kahit sa butuhan, kahit sa ano, wala.
Bakit?
Kaya nga po, kuminsan po, nagrereklamo po kami.
Daddy Frankie, so, kanya nan bili makita na, pinawil da matanan amay ken kuanan Boss J B, mpoil kami konto.
Dahil sabi ko, bakit po sa compound na yan, butante naman po kami, bakit po wala kami?
Sige, hayaan nyo po. Babalik kami dito. Ano po? Ano?
Maraming salamat sir, pag halimbawa <laughs> mabigyan kami ayuda.
Oh, sige po. Salamat.
Kasi ngayon talagang walang wala. Simula nung pumasok ang bagyong ano kasi,
Oo.
Ayun.
siyempre tigil yung hanap buhay lahat.
Nanay niya yun, nanay niya, nanay niya.
Karga-karga, nakahubad po kasi.
Oo.
<laughs> Bawal po yan, bawal.
Oo, bawal yung nakalabas ang tintin. Bawal sa camera.
O, bibigyan ka pambili papay.
Sige po. Oh, babalik po kami. Natakot siya. <laughs> Okay, okay. Sige po, babalik na lang po kami, no? Salamat po. God bless po.